Kay Kuya J. Ayan o.
Halo-halo special yan. Yung pangalan nung ano.
Special. Ayan o.
Yung kabila.
Oh. Kuya J.
Ayan. Si Kuya D, kumain ng halo-halo ni Kuya J. Okay. Kumain ka na.
Di ba kayo na kayo, di ba nasa labas na kami kumakain ng halo-halo ni Kuya J? <laughs>
<laughs> Magsasara na sila, kaya nag-volunteer.
Magko-close na kasi siya, kaya kusa na lang po kaming lumabas. <laughs>
<laughs>
Nagmamadali na po yung mga tauhan niya.
Oo, syempre, mag-O T na daw sila, kaya tayo na lang nagkusang umuwi.
Sarap.
Pinatake, pinatake out na lang namin kasi nga magsasara.
Grabe oh, naglalapot-laputan yung halo-halo, hindi yung halo-halo na local na pag hinalo mo naiiwan yung <laughs>
<laughs> Sarap ba? Ito yung sa akin. Sa akin. Oh, cheers. Yes. Halo-halo. Ah.